Yan, nandito po kami sa Plaridel Airport, sa Master po. Ayan. Oo nga po, eh, ate. Ayan. Ayan, ito po ang mga eroplano sa Barangay Lumang Bayan. Ma'am, sama,
Picture na ako dyan eh.
Sama tayong dalawa. <laughs> Na-picture mo na?
Opo, opo.
Ano ba
Ay, kasi nakatingin. Isa pa po.
Ayan.
Yan.
<laughs>
O, di ba?
Naku, Lenny, parang bagong baba sa aeroplano. <laughs> Ayan, ayan. Ito po, kasama namin ang mga BHW. Ayan. Hi! <laughs> Ayan. Napakaganda po dito sa ating airport ng Barangay Lumang Bayan. Yan ang mga estudyante po. <laughs> Ayan. Hi, ayan po. Thank you po sa Master School. Ayan, nandito po. Ayan po ang mga estudyante. Ayan.